Kaya pala maraming nagkakamali sa Biblia. Ang sabi ng Panginoong Kristo, ang pangunahing dahilan, nagkakamali kayo sa hindi ninyo pagkaalam ng mga kasulatan, ni ng kapangyarihan man ng Diyos. Ang unang-unang dahilan ng pagkakamali, yung ignoransya sa kasulatan. Ignorance of the Scriptures. Kaya kung ating susuriin at ilalagay ang lahat ng relihiyon sa ating panahon sa pagsusulit sa kaalaman sa kasulatan, nako, eh, palagay ko, mga kapatid, makakapagligtas tayo kung mabibigyan lang ng pagkakataon. Mga alagad ni Quiboloy, maliligtas sa kanya eh. Maililigtas natin sila sa kuko ni Quiboloy. Kasi ang claim ni Quiboloy, binigay na raw sa kanya lahat ng salita ng Ama. Ah, alam na niya ang siya ang katuparan ng buong Biblia. Siya raw ang katuparan. Biro mo yun, ha? Na wala, rang na, wala raw na-produce ang Israel, ang mga Hentil, ang church age, walang na-produce na kagaya niya na from the fallen Adamic race, sabi ni Quiboloy. At alam niya na nga ang lahat ng salita ng Diyos kasi buong Biblia raw binigay sa kanya. <clears throat> Pakinggan niyo sandali ang claim ng mama. Tapos ihanda.
Kasi sa Jewish race, wala siyang nakuha doon eh. Wala, ni isa man. Binigyan na nga sila ng modelo. Oh. Tapos, sa sa Gentile race, church age, wala rin. Nag-produce sila ng maraming mga ministro, obispo, papa, arkobispo, apostol, mga bulaan pa naman ang na-produce na apostol. Oh. Para walang naging anak na makakapag-ari o makakapagmana ng bagay. Hanggang dumating sa isa sa mga fallen Adamic race ang pagtawag ng Ama. Ako yun. Praise the Father!
Siya raw lang ang na-produce ang church age hanggang mula sa Israel hanggang sa Gentile. Siya lang daw ang na-produce na maging anak. Napakasinungaling nitong demonyong ito. No?
Ibig mo sabihin, nabigo si Pablo na nakapag-produce ng pangangaral niya ng magiging karapat-dapat na anak ng Diyos. Wala produce, ikaw lang, kaya ikaw ang appointed son of your father, the devil. Sino yung claim niyan? Claim niya ng nasa hallucinations, nasa delusion. Wala raw ang church age. Eh ang church age, nag-umpisa, palagay mo na kay Kristo nag-umpisa ang church age. Walang na-produce ang church. Ang tindi ng claim nitong taong ito, napakatinding magsinungaling. Ulitin mo, wala raw na-produce, siya lang.
Uh, Jewish race, wala siyang nakuha doon eh. Wala, ni isa man. Binigyan na nga sila ng modelo.
Jewish race daw, walang nakuha. Ano, sino nagsabi sa iyo walang nakuha sa Jewish race? one hundred forty-four thousand nga ang nakuha ron eh. Hindi ka sinungaling, bugok. Talagang nakakainit ng ulo itong mga gagong ito eh. Na nagyayabang-yabang eh. Wala raw ikaw nakuha sa Jewish race. Sino nagsabi sa'yo? siyete uno ng Apokalipsis. Tingnan mo nga, Sis Luz, kung walang nakuha sa Jewish race ang church age sa, sa kapanahunan ng iglesia. Wala raw nakuha na anak, naging anak ng Diyos na parang kagaya niya. Basahin natin ang siyete uno ng Apokalipsis.
At pagkatapos nito ay nakita ko ang apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng lupa, na pinipigil ang apat na hangin ng lupa upang huwag humihip ang hangin sa lupa o sa dagat man o sa anumang punong kahoy. At nakita ko ang ibang anghel na umaakyat mula sa sikatan ng araw, na taglay ang tatak ng Diyos na buhay. At siya'y sumigaw ng tinig na malakas sa apat na anghel na pinagkaloobang maipahamak ang lupa at ang dagat, na nagsasabi, huwag ninyong ipahamak ang lupa, kahit ang dagat, kahit ang mga punong kahoy, hanggang sa aming matatakan sa kanilang mga noo ang mga alipin ng ating Diyos. At narinig ko ang bilang ng mga natatakan na isang daan at apatnapu't apat na libo na natatakan sa bawat angkan ng mga anak ni Israel.
Sa angkan ni Huda ay labing dalawang libo ang tinatakan. Sa angkan ni Ruben ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Gad ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Aser ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Neptali ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Manases ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Simeon ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Levi ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Isakar ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Zabulon ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Jose ay labing dalawang libo. Sa angkan ni Benjamin ay labing dalawang libo ang tinatakan.
Ilan ang natatakan?
one hundred forty-four thousand po.
Ayan. Yang one hundred forty-four thousand na natatakan sa mga anak ni Israel, sa Jewish race, nakakita ng one hundred forty-four thousand na karapat dapat sa kaligtasan. Ano ang tawag dyan ng Biblia sa one hundred forty-four thousand? Basa sa fourteen ng Apokalipsis pa rin. Mo yung tres muna.
At sila'y nangag-aawitan na wari isang bagong awit sa harapan ng luklukan at sa harap ng apat na nilalang na buhay at ng matatanda. At sino man ay hindi maaaring matuto ng awit, kundi ang isang daan at apatnapu't apat na libo lamang sa makatwid ay siyang mga binili mula sa lupa. Ang mga ito'y ang hindi nangahawa sa mga babae, sapagkat sila'y mga malilinis. At ang mga ito'y ang nagsisisunod sa kordero saan man siya pumaroon. Ang mga ito'y ang binili sa gitna ng mga tao na maging mga pangunahing bunga sa Diyos at sa kordero.
Yung palang one hundred forty-four thousand, yung pala mga pangunahing produce, mga pangunahing bunga ng Diyos at ng Kordero nag, sa Jewish race, sa mga angkan ng anak ni Israel. Ito, pakinggan nyo ngayon itong mamang ubod ng kahambog-hambugan ng walang hiya.
Kasi sa Jewish race, wala siyang nakuha doon eh. Wala, ni isa man. Binigyan na nga sila ng modelo.
Alam mo kasinungalingan yan? Wala raw nakuha sa Jewish race kahit isa. Sino nagsabi sa'yo? Naku po, mamang mangkukulam ka. Napakawalang hiya mo. Napakasinungaling mo. Walang nakuha sa Jewish race. Ayon sa Biblia, one hundred forty-four thousand ang naiproduce sa Jewish race na maging mga anak ng Diyos. Gago!
Eh kung pwede lang magmura, mumurahin ko itong ito eh. Kapatid, nararamdaman nyo ba yung nararamdaman ko? Pag alam na alam kong nandadaya ang mga walanghiyang ministro ni Satanas, araw na i-produce sa Jewish race. Eh, one hundred forty-four thousand nga eh. Hindi ka kasi nagbabasa ng Biblia. Tapos aangkinin mo, binigay na raw sa kanya lahat ng salita ng lahat ng salita. Eh, papatunayan ko katangahan mo. Pumunta ka pa sa San Paulo para ikalat mo ang kasinungalingan mong katangahan. Ano, nung pumunta sa San Paulo, nagyabang eh.
Moses was born. And when he was born, about this, and he commanded all of the children at the time, two years below, to be killed.
Amo, pinag-utos daw ni Paraon na ang mga bata dalawang taon pababa ay ipapatayin. Meron bang ano sa Biblia? Si Paraon ba yung nag-utos na ipapatay ang dalawang taon pababa? Ang inutos ni Paraon, patayin lahat ng lalaki. Hindi sinabing dalawang taon pababa. Pagkapanganak, papatayin na. Basahin natin. Exodo one six. six.
At kanyang sinabi, paghilot ninyo sa mga babaeng
Umpisa, umpisa natin para malaman kung sino yung nagsabi. Yan, one quince.
quince. At ang hari sa Ehipto ay nagsalita sa mga hilot na Ebrea, na ang pangalan ng isa ay Sipra at ang pangalan ng isa ay Pua. At kanyang sinabi, paghilot ninyo sa mga babaeng Ebrea at pagtingin ninyo sa kanila sa dakong panganganakan. Kung lalaki ay papatayin nga ninyo, datapwat kung babae ay inyong bubuhayin.
Pagkapanganak na pagkapanganak, pinapapatay na, hindi dalawang taon pababa. Eh sino yung nagpapatay ng dalawang taon pababa? Basa sa Mateo, pakinggan nyo.
Nang magkagayon, nang mapansin ni Herodes na siya'y pinaglaruan ng mga pantas na lalaki, ay nagalit na mainam at nagutos at ipinapatay ang lahat ng mga sanggol na lalaki na nangasa Bethlehem at sa buong palibot-libot noon, mula sa gulang na dalawang taon hanggang sa pababa. Alinsunod
Sino si Sis Luz? Sino ang nagpapatay ng dalawang taon pababa?
si Haring Herodes po.
Hindi si Paraon.
Hindi po.
Eh, sino yung pinapatay ni Paraon?
Yung lahat ng batang lalaki na ipanganganak ng mga Ebreo.
Na, na pagkapanganak pinapapatay na. Ayon.
Opo.
Eto ngayon ang nagpapanggap na nagmana na raw siya ng lahat ng bagay, pati raw lahat ng salita ng Diyos binigay na sa kanya. Ang sabi ngayon nitong scholar ng kawalanghiyaan, eto, pakinggan niyo uli.
Moses was born. And when he was born, Pharaoh knew about this, and he commanded all of the children at the time, two years below, to be killed, to be sure that this boy, who is bound to be a king, will surely die, and no one will be a threat to the throne. So they took all of them and gathered all of them and killed all of them. And Moses was born in those adverse circumstances, and his mother knew about it, and he hid Moses, made a wooden basket, put Moses inside, and let him float under cover of bushes at the Nile River in Egypt.
Ah, halatang halatang hindi alam yung istorya sa Biblia eh. Tama pala ang Panginoong Kristo talaga kahit kailan, ano? <clears throat> Na ah, nagkakamali pag hindi mo alam ang kasulatan. At mga kapatid, ang isang napaka-glaring na example, itong kawa- kawalang malay ng taong ito sa kasulatan na <clears throat> nag-aangkin na siya raw ay siya lang daw ang naiproduce. Ang Jewish race walang naiproduce. Balik natin, saka natin tuloy.
Kasi sa Jewish race, wala siya nakuha doon eh. Wala, ni isa man. Binigyan na nga sila ng modelo. Oh. Tapos, sa sa Gentile race, church age, wala rin. Nag-produce sila ng maraming mga ministro.
Arin daw, sa, sa Gentile race daw, ano, at sa church age, wala rin daw nakuha na karapat-dapat na maging anak. Sino nagsabi sa'yo? Eh kung ito'y diskusyon, kung mabasa ko, tatanggapin mo ay tatapon ka na sa impyerno.
Wala raw na-produce ang church age. Wala raw na-produce ang church age. Ang unang bunga nga ng iglesia, one hundred forty-four thousand na mga Hudyo, galing sa Hudyo, Jewish race. Pagkatapos, sa panahon ng mga Hentil, walang na-produce. Sino nagsabi sa'yo? Si Lucas, Hentil yun. Si Teopilo, kagalang-galang pa, Hentil yun. Hindi ka, hindi ka dusta-dusta. No? Tapos, si ano, si <clears throat> yung unang bunga ng Asya sa kay Kristo, no? Si Epeneto. Basahin natin ang sixteen five.
At batiin ninyo ang iglesia na nasa kanilang bahay. Batiin ninyo si Epeneto na minamahal ko, na siyang pangunahing bunga ng Asya kay Kristo.
Ayan, si, si Epeneto nga ang pangunahing bunga ng Asya kay Kristo. Sasabihin mo walang naiproduce. Kumbaga sa, kumbaga nagtayo ang Diyos ng iglesia <coughs> ang naiproduce. Nagtayo si Kristo ng iglesia, walang naiproduce. Ipinangaral ni Pablo sa, sa mga Hentil ang iglesia sa panahon ng mga apostol, sa mga Hentil, wala ring naiproduce. Di ata naman ang nakapag-produce ay Mindanao. Napakawalang hiya. Wala raw naiproduce sa mga Hentil. Wala bang naiproduce sa mga Hentil, Sis Luz?
Nako, marami pong naiproduce sa mga Hentil. Napakarami po. Kasinungalingan talaga <laughs> yung pinagsasabi nito. Kagaya nga po ng sinasabi ninyo, yung si Epeneto, pangunahing bunga ng Asya kay Kristo, naiproduce yun. Si Timoteo, di ba? Oh, dahil ang kanyang ama ay uh, Grego. Oh. Tapos, uh, marami po, doon sa mga pinag-enumerate lang niya doon sa labing-sais ng Roma. Si Prisca, si Aquila, yung mga ni, sila Nick, Nick, Nicanor pa, iba-ibang mga pangalan na kahilera doon, pinagbababati niya. Ang dami po, ang dami niyang mga naiproduce na mga galing sa Hentil. Ang dami po nun.
Ah, magiging dapat at kinikilalang anak ng Diyos.
Opo.
Marami ang katunayan eh, four tres ng Filipos.
Oo. Ipinamamanhik ko rin naman sa iyo, tapat na kasama sa pagtulong, na iyong tulungan ang mga babaeng ito, sapagkat sila'y nangagpap, nangagpagal na kasama ko sa Ebanghelyo, at kasama rin naman ni Clemente at ng ibang aking mga kamanggagawa, na ang kanilang pangalan ay nangasa aklat ng buhay.
Ang, naiproduce ba o hindi?
Naiproduce po.
Nasa pang ang pangalan nga, nasa aklat ng buhay, kagaya ni Clemente at yung mga katulong niya sa mga Hentil, kapatid na Luz.
Opo.
Kaya, yung sinasabi nitong taong ito, bunga ito ng, ka, kung hindi man kaignorantihan, bunga ng kayabangan. Siya lang daw. Tinan mo ha, kung itutuloy mo, ako lang, sabi. Ang ako lang. Wala raw na-produce ang church age. Ang Jewish race, wala raw na-produce. Ang Gentile race daw sa church age, walang na-produce. Siya lang. Eh, sino nag-produce sa'yo? Eh, Pentecostal yan eh. Pastor ng Pentecostal yan si Quiboloy eh. Ibig sabihin, yung church na iglesia ang itinayo ni Kristo, hindi nakapag-produce. Tapos ang Pentecostal ang nag-produce at ikaw ang naging bunga. O, ulitin natin.
Kasi sa Jewish race, wala siya nakuha doon eh. Wala, ni isa man. Binigyan na nga sila ng modelo. Oh. Tapos, sa sa Gentile race, church age, wala rin. Nag-produce sila ng maraming mga ministro, obispo, papa, arkobispo, apostol, mga bulaan pa naman ang na-produce na apostol. Oh. Para walang naging anak na makakapag-ari o makakapagmamala ng bagay hanggang dumating sa isa sa mga fallen Adamic race ang pagtawag ng Ama. Ako yun. Praise the Father!
Antindi. Antindi. Ano? Wala raw na-produce sa Gentile race. <clears throat> Sa fallen Adamic race, wala raw na-produce. Kahit isa. At kahit mga apostol daw. Bibiro mo to, napakawalang hiya talaga nito. Si Pablo ba bula ang apostol?
Hindi po.
Si Pedro ba apostol? Si Santiago, si Juan, bulaan bang apostol yan?
Apostol.
Eh, pinroduce ng iglesia yan eh. No? I- ikaw naman nga, Sis Luz. Sumisikip ang dibdib ko, Sis Luz eh.
Opo, totoo po talaga. <laughs> Nakakasikip talaga ng dibdib yung mga kasinungalingang pinagsasabi nito. Yun nga po, sasabihin niya, walang naiproduce kahit isa ang church age sa Gentile race. Pati mga apostol, mga bulaang apostol daw. Eh hindi naman mga bulaang apostol yung mga apostol ng Panginoong Hesu Kristo sa unang iglesia. Hindi mga bulaang apostol yun. Si San Pablo, napakadakilang apostol niyan.
Tapos sasabihin niya, mga bula, bula ang apostol daw, tapos kabanat-banat, siya lang ang naiproduce. Napakayabang, grabe po talaga to. Napakasinungaling, napakasinungaling at uh, lahat ng mga sinasabi niya, mali lahat yun. Talagang malaking-malaking delusion po ang kanyang nasa, nasa pagkatao niya. Delusion na mas malaki pa sa mundo. Yun ang...
Sino nag-produce sa kanya? Yung iglesyang mali, Pentecostal. Kaya ang nai-produce mali rin. Siya yung bulaan. Hindi yung mga hindi yung mga apostol ng church age.
Amen.
Kasi ang tinutukoy niya sa Gentile, sa church age, at saka sa Jewish race, wala raw nai-produce. Eh, yung mga apostol ni Kristo, labindalawa tapos dalawa pa uli. O, di ba? Eh, di labing apat ang apostol. Eh, yun ba? Mga bulaang apostol ba yun? Para sabihin mo, wala kahit isang nai-produce sa church age. Wala sa Gentile race. Wala sa Jewish race. Walang nai-produce. Ikaw lang ang karapat dapat na magmana. Ikaw lang. Walang tatay mo. Ang hiya mo. Yan. Ang tanong natin, Sis Luz, balikan mo uli.
Ang tanong po natin, bakit pangkaraniwan na mula ng una hanggang ngayon ay maraming nagkakamali sa mga kasulatan?
Ang sagot, twenty-two twenty-nine,
Ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, nagkakamali kayo sa hindi pagkaalam ng mga kasulatan, ni ng kapangyarihan man ng Diyos.
nagkakamali kayo, hindi nyo alam ang kasul... Ang unang buong, ang unang dahilan ng pagkakamali, yung kawalang malay sa kasulatan. Ang isa pang dahilan ng pagkakamali, bukod sa hindi nila alam ang kasulatan, kaya sila nagkakamali, ay ang nakasulat sa distress ng Roma. Pakinggan mo.
Sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos.
Uh, yung, ang unang dahilan, yung hindi pagkaalam sa katwiran. Ang ikalawang dahilan, sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila.
Amen.
Para yung gusto nilang ituro, gusto nilang iaral, eh maipilit nila, eh nagmamali na sila. Iminamali na nila. Basahin natin ang tres disisais ng ikalawang Pedro.
Gayon din naman sa lahat ng kanyang mga sulat, na dooy sinasalita ang mga bagay na ito, na dooy may ilang bagay na mahirap unawain, na isinisinsay ng mga di nakaalam at ng mga walang tiyaga, na gaya rin naman ng kanilang ginagawa sa ibang mga kasulatan sa ikapapahamak din nila. Kaya nga, mga minamahal, yamang nalalaman na ninyo ng una ang mga bagay na ito, ay magsipag-ingat kayo. Baka kung mangaligaw kayo sa pamamagitan ng kamalian ng masasama, ay mangahulog kayo sa inyong sariling katiyagaan.
Ang mga nagmamali, masasamang tao yan, mga kapatid. Sa hindi nila pagkaalam ng katwiran, sabi ni San Pedro, pag labing-sais, eh, mayroong mahirap unawain sa sulat ni Pablo. Ang ginagawa nung iba, isinisinsay ng mga di nakakaalam. Iminamali talaga ng mga di nakakaalam. Alam mo pa isang pagkakamali, Sis Luz.
Ano pa po?
Basahin mo ang ikalawang Tesalonika two onse hanggang dose.
At dahil dito'y ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sila sa kasinungalingan, upang mangahatulan silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan, kundi nangalugod sa kalikuan.
Yung salitang ipinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang maniwala sila sa kasinungalingan. Pagmasdan mo mga miyembro ni Quiboloy, Sis Luz, ano masasabi mo?
Opo.
Bakit pumapalakpak doon sa sinasabing kasinungalingan?
Naniniwala po sila sa kasinungalingan. Meron silang
Dahil may delusyon.
delusyon. Opo.
May delusyon. Palakpakan ng palakpakan. Bawat maling sabihin ni Quiboloy, palakpakang matindi. Sis Luz.
Yun nga po. Talaga. Yung mga pinagsasasabi.
Palakpakan.
Opo. Mga pinagsasasabi ni Quiboloy na puro kasinungalingan, pinapalakpakan nila. Talagang napaniwala na po sila sa kasinungalingan. Talagang may strong delusion sa samahan ni Quiboloy. Silang lahat nababalot ng strong delusion. Mula kay Quiboloy hanggang sa lahat ng miyembro niya.